Minsan, 3 araw lang ang kailangan para mabuksan ang isang pinto sa puso mo. At kapag natuklasan mo ang tunog ng paghinga ng isang tao sa dilim, hindi na siya basta alaala. Nagiging tinig na hindi mo na kayang kalimutan. Ito ang kwentong naganap sa Room 208. Mga sandaling tahimik pero mabigat sa damdamin, mga titig na nag-iwan ng tanong, at mga init na halos umabot sa labi, ngunit nanatiling lihim. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa at laging totoo. Kung naantig ka ng kwentong ito, huwag kalimutang i-like at i-share para makahawa ang kilig. Subscribe na rin sa channel para sa next na episode. I-click ang bell para hindi mo ma-miss ang mga bagong kwento. Comment down below kung may almost love ka ring kwento o kung sino ang gusto mong ipa-feature next. Babasahin namin ang mga fave messages sa susunod na episode. Espesyal na shoutout kay Jason De Ocampo. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Tara, simulan na natin ang kwento. Hi, Kuya Will! Long time listener. First time writer ako dito sa channel mo. Sana ma-feature mo ang story ko kasi wala na talaga akong masyadong masabihan. Nang grade 11 ito nangyari, pero hanggang ngayon nasa isip ko pa rin. Please lang, huwag mo nang banggitin ang tunay kong pangalan, tawagin mo na lang akong Kevin. At yung guy, MJ. Alam mo naman yung school trips, di ba? Ang mga teachers ang nag-a-assign ng roommates at wala kaming choice. Imagine shock ko nung nakita ko sa list na partner ko si MJ sa Room 208. Si MJ, yung tahimik sa klase, laging nasa front row. Ako naman, maingay at laging nasa likod. Hindi kami nag-uusap noon. Tila ibang mundo kami. "Ano ba to?" Reklamo ko sa teacher. "Bakit si MJ pa?" Ngumiti lang siya nang makita ang list. Yung ngiti na parang may ibig sabihin pero hindi ko maintindihan. "Chill lang, Kevin," sabi niya habang papalapit. "3 days lang naman. Hindi tayo magkakapatayan." Sa bus ride, wala na kaming choice kundi umupo ng magkatabi kasi puno na. Sinusubukan kong matulog, pero sa tuwing magbabreak ang bus, napapasandal ako sa shoulder niya. Inakala kong magrereklamo siya pero hindi.
Inayos pa niya ang upuan para mas komportable ako. "Thanks," bulong ko habang half asleep na. Yun pala, Kuya Will. Iyon na ang simula ng isang bagay na hindi ko inasahan. Maliit lang ang kwarto, dalawang twin bed at isang maliit na lamesa. Ako ang pumuwesto sa kama malapit sa bintana. Si MJ naman yung malapit sa pinto. Unang gabi, hindi ako makatulog. Siguro dahil sa bagong paligid, pero mas naalala ko na naririnig ko lang ang paghinga niya mula sa kabilang kama. Bawat galaw niya, tila ba umalingawngaw sa dilim. "Kevin, gising ka pa ba?" Tanong niya sa dilim. "Yeah, can't sleep eh," sagot ko. "Same. Gusto mo mag-usap?" Doon nagsimula ang mga midnight conversations namin. Nagkwentuhan kami ng lahat. Mga pelikula, pagkabata, mga pangarap. Nalaman kong passionate siya sa photography. Ako naman, na-share ko ang pagmamahal ko sa musika. "May gitara ka ba sa bahay?" Tanong niya. "Meron, pero basic chords lang," nahiyang sabi ko. "I'd love to hear you play sometime," sabi niya. Hindi parang formal lang. Halata sa tono niya na sincere siya. May kumalabog sa dibdib ko, pero sinubukan kong itaboy. Pangalawang araw, may team building activities. Naging partner kami sa Trust Fall at nahuli niya ako ng maayos. Sandali, sobrang lapit ng mga mukha namin. Parehong humihingal. "Good catch," sabi ko. Pilit naging casual pero nanginginig ang boses ko. "I got you," tugon niya, hindi inalis ang tingin. Sa tanghalian, magkatabi kami umupo at nag-share ng pagkain. Napansin niyang hindi ako kumakain ng gulay, kaya palihim niyang kinuha yung bell peppers sa plato ko. "Hindi mo ba gusto?" Tanong niya. Halata naman, napangiti ako. "Salamat ha." Napangiti siya. "Napansin ko lang dati sa kantin, lagi mo silang pinipili." Nagulat ako. "Pinagmamasdan mo ba ako kumain?" Namula ang mukha niya. "Hindi pinagmamasdan. Napapansin ko lang ang mga bagay tungkol sa mga taong mahalaga sa akin." Yung salitang mahalaga, ibang epekto kapag galing sa kanya. Second night namin, mas komportable na kami sa isa't isa. Habang nagsisipilyo ng ngipin, nag-uusap pa rin kami kahit puno ng toothpaste ang bibig namin. Tawa kami ng tawa sa kung gaano kami nakakatawa tingnan.
"MJ, may toothpaste ka sa chin," sabi ko. Sinubukan niyang punasan pero hindi niya natanggal. "Dito," sabi ko habang lumalapit. Hawak ang tissue at dahan-dahan kong nilinis ang chin niya. Kuya Will, that moment, nakita namin ang isa't isa sa salamin. Napansin namin kung gaano kami kalapit at imbes na umatras, nanatili lang kami. Nagtagpo ang mga mata namin sa reflection at may kung anong nag-shift. Pagbalik sa kama, naging mas personal ang usapan. Ibinahagi niya ang pressure mula sa parents niya. Yung pakiramdam na kailangan niyang maging perpekto palagi. Ako naman, nag-open up tungkol sa pagiging outsider. Yung laging maingay, pero sa loob, madalas lonely. "You're not alone," sabi niya sa dilim. "I see you, Kevin. The real you. What do you see?" Tanong ko. Someone kind, funny, genuine. Yung nagpapasaya sa lahat pero nakakalimutan yung sariling happiness. Kuya Will, wala pang nakapagsabi sa akin ng ganun. Halos mapaiyak ako. Bandang kalagitnaan ng gabi, nilamig ako dahil sobrang lakas ng aircon. Hindi ko sinabi kasi pride ko na rin. Pero napansin ni MJ. Bumangon siya at inayos ang temperature. "Better?" Bulong niya. "You're too good to me," sabi ko. Halos nakapikit na. Tumigil siya sa tabi ng kama ko. Ramdam kong nakatingin siya sa akin, sinisinagan ng moonlight. Nagpanggap akong natutulog, pero umaasa akong hahaplusin niya ang buhok ko o magsabi ng kung ano. Pero ang narinig ko lang ay ang mahinang bulong niya. "Good night, Kevin." Third day. Final day na. May campfire night at nag-volunteer ako mag-guitar. Simple songs lang, pero inawit ko ng buong puso kasi alam kong pinapanood ako ni MJ. Pagkatapos ng campfire, naglakad kami papunta sa lakeside, medyo malayo sa mga ibang students. Bilog ang buwan at kumikinang ang liwanag nito sa tubig. "Ganda, no?" sabi ko habang nakatingin sa view. "Yeah," sagot niya, pero nung tumingin ako sa kanya, ako ang pinagmamasdan niya, hindi ang tanawin. Umupo kami sa bench, may komportableng katahimikan, pero may tensyon sa hangin, may hindi nasasambit na bagay na pareho naming nararamdaman. "Kevin," panimula niya, seryoso ang boses. "Yeah," sagot ko. "This trip, may nagbago sa akin." Pabilis ang tibok ng puso ko. "Anong ibig mong sabihin?"
I mean, hindi ko inexpect na maramdaman ko to para sa kahit sino, lalo na para sa'yo. Kuya Will, ito na yung moment of truth. Pero natakot ako. Don't, tumigil ako. Please, wag mong sabihin. Bakit? Tanong niya. Kasi kapag nasabi mo, mag-iiba lahat. At hindi ko alam kung handa ako sa pagbabago na yon. Tumango siya, halatang nadismaya pero nauunawaan. Okay, hindi ko sasabihin. Alam naming pareho, hindi na kailangan pang sabihin. Nandoon na siya, nasa pagitan namin tulad ng buwanang liwanag na kumikislap sa tubig. Pagbalik namin sa Room 208, iba na ang energy. Pareho naming alam. Huling gabi na namin na magkasama. Huling pagkakataon para maging totoo. Tahimik kaming naghahanda para matulog. Bawat isa nawawala sa sariling isip. Palihim akong sumusulyap sa kanya. Si MJ naman ay tila sinisikap i-memorize ang bawat detalye ko. Miss ko na to, bigla akong sabi. Ano? Tanong niya. Yung ito, tayo. Yung mga kwentuhan, yung pakiramdam na may isang taong nakakaintindi sa akin. Hindi naman kailangan matapos bukas, sabi niya. Pero mangyayari, malungkot kong tugon. Babalik tayo sa real world at doon classmates lang tayo, hindi yung version natin dito sa kwarto. Pagkalipas ng ilang oras, nakahiga na kami pero parehong hindi makatulog. Kevin, tawag niya. Sagot ko. Paano kung iba ang sitwasyon? Paano kung hindi tayo natatakot? Lumingon ako sa kanya sa dilim. Siguro susubukan natin kung matapang tayo. Natatakot ka ba? Tanong niya. Sobrang takot, pag-amin ko. Na magbago ang lahat, na mawala ka bilang kaibigan ko. You're more than enough, bulong niya. You're everything. Kuya Will, umiyak ako sa dilim. Don't make this harder than it is, sabi ko, tinatago ang pag-iyak. Bandang 2:00 ng umaga, hindi ko na kinaya yung emotional tension. Tumayo ako at lumapit sa kama niya. MJ, bulong ko. Kevin, what's wrong? Pwede ba akong manatili dito just for tonight? Hindi na siya nagtanong. Lumipat siya sa gilid ng kama at tumabi ako sa maliit niyang kama, nakahiga sa tabi niya. Sobrang lapit namin, ramdam ang bawat hinga ng isa't isa.
Di ito nangangahulugan ng anuman, bulong ko. Pero kahit ako, hindi naniniwala sa sariling words. Bigla niyang niyakap ang braso ko, instinctive lang. Humiga kami sa dilim, sinusubukang i-memorize ang pakiramdam. Dumaan ang mga daliri niya sa buhok ko, habang ako naman ay nakinig sa tibok ng puso niya. "Sana mas simple lang ang lahat," sabi ko, habang nakasandal sa dibdib niya. "Me too. Sa another life, baka mas brave tayo. Sa another life," tumango siya. "Baka mas maaga nating nakilala ang isa't isa. Baka mas maraming oras tayo noon." Inangat ko ang ulo ko para tignan siya sa buwan na pumapasok sa bintana. "Sa tingin mo ba nagkamali tayo? Na hindi sinabi yung totoong nararamdaman?" "Maybe," tapat niyang sagot. "Pero baka may mga feelings na sobrang precious para i-risk mawala. Sobrang lapit na namin. Halos magdikit ang ilong. Isang galaw lang at pwede naming ipagpatuloy ang distansya. Pareho naming gusto pero parehong naghihintay sa isa't isa. Pero hindi namin ginawa, Kuya Will. Nakatulog kami, magkayakap, tibok ng puso namin sabay. Alam na ito na ang first and last night namin ng ganito." We woke up still intertwined. For a moment, nagpretend pa rin kaming natutulog, unwilling to let the magic end. Pero reality crept in. The sounds of other students waking up. "We should get up na," bulong niya. "I know." Pero neither of us moved. Eventually, we had to separate. Getting ready was awkward. Both trying to act normal, pero feeling anything but normal. Walking out of Room 208 felt like leaving a piece of ourselves behind. I turned back once to look at the room, committing it to memory. Habang nasa bus pauwi, umupo ulit kami ng magkatabi, pero hardly talked. Different tension now, both thinking about what comes next. Whatever happens when we get back. "Thank you for these 3 days," sabi niya as we neared school. "Thank you too," sagot ko. Walking off that bus felt like stepping into a different reality. One where we had to pretend nothing ever happened.
Dumating ang Lunes at parang iba ang lahat pero pareho rin. Sa classroom, balik kami sa usual na upuan. MJ sa harap, ako sa likod. Polite nods, maliit na mga ngiti. Pero wala yung init na naramdaman namin sa Room 208. Napansin ng mga kaibigan namin na may kakaiba. "Bakit parang awkward kayo ni MJ?" Tanong ni Alex. "Hindi ah, normal lang," deny ko. Pero hindi maiwasang mapatingin sa table ni MJ. Sa mga shared classes, sadyang iniiwasan naming mapabilang sa parehong group. Mas safe yun. Mas simple. Pero paminsan-minsan, magtatagpo ang mga mata namin ng aksidente sa kabilang dulo ng classroom. At sa sandaling iyon, maalala namin pareho. Yung late night na kwentuhan, yung banayad na haplos, yung pakiramdam na tunay na nakikita. Lumipas ang mga buwan, Kuya Will. Nasanay kami sa routine ng magalang na distansya. Magkatinginan kami at ngumiti sa hallway, baka magpalitan ng ilang salita tungkol sa schoolwork. Pero wala nang lalim. Papalapit na ang graduation at mas madalas kong naiisip si MJ, ang almost love story namin. Isang gabi, hindi ako makatulog, nagdesisyon akong magsulat ng liham, hindi para ibigay, kundi para mailagay lang ang nararamdaman ko sa isang lugar. "Dear MJ," simula ako, "iniisip ko minsan ang Room 208. Okay, fine. Mas madalas pa nga. Iniisip ko kung paano natin halos nasabi ang nararamdaman natin, kung paano tayo halos naghalikan sa liwanag ng buwan, at paano sa 3 araw na iyon naging tunay tayo sa isa't isa. Alam ko na tama ang desisyon natin na huwag ituloy ang kahit ano sa pagitan natin. Na-save natin ang friendship natin, naiwasan ang posibleng heartbreak, at nanatiling simple ang lahat. Pero minsan, naiisip ko kung ano kaya ang nangyari kung mas matapang tayo. Ang sigurado ko, binago ako ng 3 araw na yon. Nakita mo ako, ang totoong ako, at pinaramdam mo sa akin na sapat na ako. I hope masaya ka. I hope makahanap ka ng someone na ma-appreciate ang quiet strength mo, ang gentle heart mo, ang way mo ng pagkakakita ng beauty sa ordinary moments. Salamat sa Room 208. Salamat sa pagpaparamdam sa akin kung ano ang pakiramdam ng being almost loved. Love always, from a distance. Kevin. I folded the letter and put it sa drawer, next to the photo na kuha namin sa garden during the trip.
So ayan, Kuya Will. Years later, naaalala ko pa rin yung mga nights na yon, yung mga what-ifs, yung mga stolen moments. Somewhere sa Room 208, nananatili pa rin ang almost love story namin. Perfect at untouchable, exactly as it was meant to be. Sometimes love isn't about getting the person. Sometimes it's about being grateful na na-feel mo ang something so beautiful, even if 3 araw lang sa Room 208. Thank you for listening, Kuya Will. Sana ma-share mo ito para sa mga may similar stories na hindi nila masabi. Maybe they'll know na hindi sila nag-iisa sa pakiramdam na ito. PS MJ, if nanonood ka ng channel ni Kuya Will at narinig mo ito, I hope masaya ka. At ang Room 208 will always be ours, kahit saan man tayo ngayon. Kuya Will, thank you ulit sa channel mo. Your videos helped me through a lot of tough nights, lalo na nung naisip ko tong kwento. Keep doing what you're doing. Hanggang dito na lang, Kevin. Mga ka-desires, matapos kong basahin ang kwento ni Kevin, ramdam ko yung bigat at ganda ng mga alaala na minsan 3 araw lang pero sapat na para tumatak sa buong buhay natin. Yung klase ng connection na hindi kailangan ng maraming salita. Kasi minsan, sapat na ang isang titig, ang isang tawa, o ang isang tahimik na sandali para magsabi ng lahat. Si Kevin at MJ, may kakaiba silang nahanap sa isa't isa. Hindi man nauwi sa forever pero naging totoo. At minsan, yun ang mas mahalaga na sa mundong puno ng pagtatago at pagpapanggap, may isang taong nakakita sa'yo kung sino ka talaga, kahit saglit lang. At dito ko na-realize ang ilang bagay. Una, hindi lahat ng kwento kailangang may happy ending. May mga almost na mas matimbang pa kaysa sa mga nagtagal. Pangalawa, totoo ang connection, kahit walang label. Minsan, hindi mo kailangang sabihin kami para maramdaman na may tayo. Pangatlo, minsan mas matapang yung pagpili na protektahan ang isang alaala kaysa pilitin itong baguhin. Pang-apat, nandoon din ang pagmamahal sa maliliit na bagay, yung mga simpleng kilos na nagpaparamdam na importante ka. At panghuli, may mga taong dumarating para lang ituro sa atin kung paano magmahal.
Hindi man sila manatili, pero iiwan nila ang marka na magbabago sa atin habang buhay. Kaya kay Kevin, salamat sa katapangan mong ibahagi ang kwento mo. At kay MJ, kung sakaling marinig mo ito, sana alam mo kung gaano ka naging mahalaga, kahit 3 araw lang. At para sa ating lahat na nakikinig, tandaan natin, lahat ng love stories ay may saysay, forever man, panandalian, o 3 araw lang sa isang kwarto. Mga ka-desires, kung naantig kayo ng kwento ni Kevin, bigyan nyo naman ng thumbs up ang video na ito para mas marami pa ang makarinig. I-share nyo rin sa mga kaibigan niyo na may sarili ring almost love stories. Baka ito na ang kwentong magpapaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa. Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pang kwento. At mag-comment kayo kung may sarili kayong moments na gusto nyong ibahagi, kung sino ang gusto nyong ipa-feature, o kung anong natutunan nyo sa kwento ni Kevin. Ako si Kuya Will, nagpapaalala na karapat dapat kayong mahalin. Kahit forever, kahit isang season, o kahit 3 araw lang. Kita-kits sa susunod na video.